Abot sa labing isang mga kasapi ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighters o B I F F Bungos Faction ang sumuko sa pamahalaan at sila ay presenta sa pamamagitan ng isang surrender ceremony sa battalion headquarters ng ninetieth Infantry Battalion sa Barangay Kabingi, Datu Saudi Ampatuan, Maguindanao del Sur kahapon ng umaga. Dala rin ng mga ito sa kanilang pagsuko ang labindalawang matataas na mga kalibre ng armas. Sinabi ni sixth Infantry Division spokesperson Lieutenant Colonel Roden Orbon na sila ay sumuko sa ninety I B, sixth Civil Military Operations o C M O Battalion at six oh first Infantry Brigade sa tulong ng mga local officials at P N P. Kabilang sa mga lokal na pamahalaan na tumulong ay ang Datu Abdullah Sangki, Datu Unsay, Datu Hoffer, Sheriff Aguak, Datu Saudi Ampatuan at Ampatuan sa Maguindanao del Sur. Formal din silang iniharap ni ninety I B Battalion Commander Lieutenant Colonel Michael Alan Eugenio kay six oh first Infantry Brigade Commander Brigadier General Edgar Catu. Maliban sa anim na mga L G Us, nagpaabot din ng tulong ang Ministry of Public Order and Safety o M P O S at DOLE twelve. Ang mga nagbalik loob ay isa sa ilalim sa programang Enhanced Local Armed Conflict o E L A C at tulong ng gobyernong nagmamalasakit o tugon na naglalayong bigyan sila ng sapat na suporta sa kanilang pagbabagong buhay at muling pagbabalik sa lipunan. Drema Kitayen Bravo, N D B C, Bida Balita.